Okay, napakabilis lamang po ng isang linggo. Muli po tayo ay magkakasama na naman ngayon para sa ikalawang topic ng ating pong uh, pag-aaral. Ito po ay may pamagat na Tipanan ng Pag-ibig. Tayo po ay magtutuloy-tuloy na. Tayo po ay mag-aanyaya ng pakikisama ng ating Panginoon. Tayo pong lahat ay manalangin. O Diyos ka pong makapangyarihan sa lahat. Kami po ay muling lumalapit sa inyo sa araw na ito upang muli kang pasalamatan sa inyong kabutihan at upang kami din po ay muling humiling ng inyong pakikisama sa aming pong gagawaing talakayang ito. Ikaw pong muli nawa ang makisama sa amin at magbigay ng liwanag ng aming mga isipan ito po upang ito po ay aming maunawaan ng higit at muling mas kapag at upang ito po ay maging uh, daan upang lalo naming maunawaan ang inyong banal na salita. Pagpatawad po nawa ang aming mga kasalanan, Ama, sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Ang ating pong talatang sauluhin ngayon ay ating makikita sa John o Juan fourteen twenty-three. Sumagot si Jesus at sinabi sa kanya, kung ang sino man ay umiibig sa akin, ay kanyang tutuparin ang aking salita at siya'y iibigin ng aking Ama at kami papasa kanya at siya'y gagawin namin aming tahanan. Marami ang naniniwala na ang Gregong salita na agape ay patungkol sa pag-ibig ng Diyos. At ang salitang phileo ay mas mababang uri ng pag-ibig. Ito ay di umano ay tumutukoy sa isang pag-ibig pangkaibigan lamang. Subalit kung ating pag-aaral ng mabuti, ang katagang phileo ay ginagamit din sa pag-ibig ng Diyos. Halimbawa, sa Juan sixteen twenty-seven, sinabing kayo'y iniibig, phileo, ng Diyos sapagkat iniibig ninyo ako. Ang salitang agape ay ginamit din sa makalupang pag-ibig ng tao, Second Timothy four ten. Iniisip din ng marami na ang katagang agape ay tumutukoy sa pag-ibig ng Diyos na hindi naghihintay ng kapalit o anumang tugon mula sa tao. Subalit kung ating titingnang mabuti, ang pag-ibig ng Diyos ay nagnanais ng isang relasyon sa Kanya at sa ating kapwa. Pag-aralan natin ngayon ang pag-ibig na ito ng Diyos sa atin. Narito po ang mga katanungan na ating pong pag-uusapan sa araw na ito. Number one, papaano itinuturo ng Biblia ang pag-ibig ng Diyos? Number two, papaano itinuturo ng Biblia ang tipanan ng pag-ibig ng Diyos at ng kanyang bayan? Number three, ang pag-ibig ba ng Diyos ay may kondisyon?
Number four, papaano tayo magkakaroon ng pag-ibig ng Diyos at sa Diyos? At number five, ano ang inaasahang bunga ng pag-ibig ng Diyos sa atin? Balikan po natin ang question number one, papaano itinuturo ng Biblia ang pag-ibig ng Diyos?
Sige po, muli po tayo magpapatuloy sa ating pag-aaral. Titingnan po natin dyan sa mga awit treinta y tres singko, ano po ba ang sinasabi?
Iniibig niya ang katwiran at kahatulan, ang lupa ay puno ng kagandahang loob ng Panginoon.
So, diyan po sinasabi na ang lahat ay pinuno ng Diyos ng kagandahan sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Tingnan natin sa one forty-five nine ng mga awit.
Ang Panginoon ay mabuti sa lahat at ang kanyang mga malumanay na kaawaan ay nasa lahat niyang mga gawa.
Alright, uh, sinasabi po na ang pag-ibig ng Diyos ay nasa lahat. Oh, nasa lahat ang kanyang pag-ibig. Tingnan natin sa ikalawang Pedro tres nuwebe, ano naman ang sinasabi sa mga talatang ito.
Hindi mapagpaliban ang Panginoon tungkol sa kanyang pangako na gaya ng pagpapalibang ipinalalagay ng iba, kundi mapagpahinuhod sa inyo na hindi niya ibig na ang sino man ay mapahamak, kundi ang lahat ay magsipagsisi.
So, maliwanag po ang sinasabi na ang Diyos hindi makupad sa kanyang pangako, kundi mapagpahinuhod, sapagkat ayaw niya na ang sino man ay mapahamak. Gaano man kasama ang tao, sino mang tao yan, anumang lahi, anumang kulay, anumang kaanyuan, lahat iniibig ng Diyos at ibig niyang maligtas. Hanggat maaari, pinipigil ng ating Panginoong Diyos ang bumalik sapagkat hanggat mayroon pang pagkakataon na mayroon kahit isa na maaaring maligtas, hindi pa niya tatapusin ang kapanahunan sapagkat wala na isa man na magnanais na tumugon sa kanyang pag-ibig ang pababayaan niyang mapahamak. Gayon din po ang sinasabi sa unang Timoteo two four.
Na siyang may ibig na ang lahat ng mga tao ay maligtas at mga kaalam ng katotohanan.
So makita po ninyo, yung iba kasi sinasabi na ang Diyos may pinili lang, may idinestino lang siya na maligtas, at yung iba idinestino niya sa kapahamakan. Maliwanag po ang tinuturo ng uh, banal na kasulatan, wala siyang predestined na mga tao para maligtas, wala siyang predestined na mga tao para mapahamak. Lahat ang wika ay ibig niyang maligtas. Sa Ezekiel thirty-three eleven, ganun din po ang sinasabi.
Sabihin mo sa kanila, buhay ako, sabi ng Panginoon Diyos. Wala akong kasiyahan, kasayahan sa kamatayan ng masama.
Kundi ang masama ay humiwalay sa kanyang lakad at mabuhay. Manumbalik kayo, manumbalik kayo na mula sa inyong masasamang lakad, sapagkat bakit kayo mamamatay o sambahayan ng Israel.
So napakaliwanag po, paulit-ulit sinasabi sa banal na kasulatan, hindi natutuwa ang Panginoon sa kamatayan ng sinumang masama. Kundi ang masama ay magsisi, manumbalik sa Kanya, maglingkod, tanggapin siya at maligtas. Ito ang nais ng Panginoon. Ganun po kadakila ang pag-ibig ng Diyos. Hindi niya binibilang kung gaano karami ang ating kasalanan. Hindi niya tinitimbang gaano kabigat na ang ating mga pagkukulang. Semana pa ay patuloy na nananawagan na tayo ay magtiwala sa Kanya, sumunod sa Kanya, talikdan natin ang kasalanan sapagkat ang Diyos ay Diyos ng pag-ibig at nagmamahal sa bawat isa sa atin.
Okay po, at sa ating pong pangalawang katanungan, papaano itinuturo ng Biblia ang tipanan ng pag-ibig ng Diyos at ng kanyang bayan?
Ayan, ito po ay isang napakagandang muli pag-aaral. Tingnan po natin sa Deuteronomio siyete, sais hanggang nuwebe. Ano ba ang sinasabi?
Sapagkat ikaw ay isang banal na bayan sa Panginoon mong Diyos, pinili ka ng Panginoon mong Diyos upang maging bayan sa kanyang sariling pag-aari na higit sa lahat ng mga bayan na nasa ibabaw ng balat ng lupa. Hindi kayo inibig ng Panginoon, ay pinili kayo ng dahil sa kayo'y marami sa bilang kaysa alinmang bayan, sapagkat kayo ang pinakamaliit sa lahat ng bayan. Kundi dahil sa inibig kayo ng Panginoon at dahil sa kanyang tinupad, dahil sa kanyang tinupad ang sumpa sa kanyang sinumpa sa inyong mga magulang, ay inilabas kayo ng Panginoon sa pamamagitan ng makapangyarihang kamay at tinubos kayo sa bahay ng pagkaalipin mula sa kamay ni Paraon na hari sa Ehipto. Talastasin nga na ang Panginoon ninyong Diyos ay siyang Diyos, ang tapat na Diyos na nag-iingat ng tipan, nagagawad ng kagandahang loob sa mga nag-iibig sa Kanya, at tumutupad ng Kanyang mga utos hanggang sa isang libong salin na lahi.
So, maliwanag po, walang kondisyones kaya inibig ng Panginoon ang kanyang bayan. Ha? Kung pag-uusapan yung laki ng lipi, sila yung pinakamaliit. Gayunpaman, ang wika, inibig ko kayo sapagkat yun, ganun ang Diyos. Ang Diyos ay pag-ibig. Pangalawa, sapagkat siya'y nakipagtipan at ito'y pagtupad sa kanyang tipan doon kay Abraham. Hindi sapagkat sila ay natatangi, kundi Ibig ng Diyos na sila ay maging tangi. Ah, sila'y itinangi ng Diyos upang maging tangi, maging unique, maging espesyal, sapagkat ibig ng Panginoon ayon sa kanyang pangako kay Abraham, pagpapalain ang buong sanglibutan sa pamamagitan ng iyong binhi. So ito po ang layunin ng pagkatawag ng Panginoon sa bayan ng Israel, hindi sapagkat sila'y uh, something special, kundi sapagkat ibig silang gawin ng Panginoon na special para sila ang maging ilaw, sila ang maging halimbawa, sila ang uh, maging uh, sundan ng mga tao sapagkat iniibig ng Diyos ang lahat ng tao sa buong sanglibutan. So yung pagkakapili po, hindi sapagkat sila ay may something special sa kanilang sarili, wala po. Kundi sapagkat nais ng Diyos ipakita yung kanyang pag-ibig at yung kanyang katapatan sa kanyang mga pangako. So siya ay nakipagtipan kay Abraham, tinutupad niya yung kanyang tipan na ito, hindi sapagkat mabuti ang mga Israelita, kundi sapagkat sa pamamagitan nila, palibhasang sila ang pinakamaliit, sila ang pinakadukha ng kapanahunan yon, maipapakita ng Diyos na hindi sa laki, hindi sa kapangyarihan, hindi sa kayamanan, hindi sa taas ng pinag-aralan, kung hindi sa, ta- sa taas ng ating inaasahan ang Panginoong Diyos na nasa kalangitan.
Okay po, at ngayon po sa ating pantatlong katanungan, ano o ang pag-ibig ba ng Diyos ay may mga kondisyon?
Ayan, tingnan po natin ha. Uh, Hosea nuwebe kinse, ano ang sinasabi?
Lahat nilang kasamaan ay nasa Gilgal, sapagkat doo'y kinapuputan ko sila dahil sa kasamaan ng kanilang mga gawa. Akin silang palalayasin sa aking bahay, hindi ko na sila iibigin, lahat nilang prinsipe ay mapagsalangsang.
Sila'y inibig ng Panginoon, subalit sila ay patuloy na sumasalangsang. Kaya ang sabi ng Panginoon, hindi ko na sila iibigin at sila'y aking kapuputan. Alam po ninyo, yung pag-ibig ng Diyos, walang kondisyon. Inibig sila ng Panginoon. Subalit may inaasahan. Alam mo? Hindi, walang kondisyon. Subalit may inaasahan na sila ay maging tapat sa Panginoon. Subalit yung galit ng Panginoon, ito ang may kondisyon. Kapag, aha, sabi ng Panginoon, kapag ang tao ay ayaw siyang kilanlin, ayaw siyang tanggapin, ayaw tanggapin yung kanyang pag-ibig, alam po natin na ang uh, kabaliktaran ng pag-ibig ay ang puot. Kaya ang kanilang uh, kakamtan ay puot sapagkat dumating na sila doon sa kondisyon ng Kapuutan. Tinanggihan ang pag-ibig ng Diyos na walang kondisyon. Subalit kahit yung kanilang kapahamakan, sabi nga, kapag ka ang Diyos ay humatol na at naggawad na ng kanyang kaparusahan, it is a strange act on the part of God. Hindi ito talagang kanyang nature. It, it, it is a strange thing. Kaya lang, yun ang tatanggapin ng hindi tumanggap. Tingnan pa natin sa Jeremias sixteen five, ano siya sabi?
Sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon, huwag kang pumasok sa bahay na may tangisan, o pamar- o pumaroon man upang tumaghoy o manangis sa mga yaon. Sapagkat aking inalis ang kapayapaan ko sa bahay na ito, sabi ng Panginoon, ang kagandahang loob at mga malumanay na kaawaan.
So, inalis na. Bakit? Hindi po tinanggap. Pero hindi siya nagbigay ng kondisyon. Kung uh, gawin ninyo ito, iibigin ko kayo. Sila ay iniibig na ng Diyos. Kaya lang, hindi tinatanggap yung kanyang pag-ibig. Tingnan po natin sa Roma eleven twenty-two.
Masdan mo ang mga kabutihan at kabagsikan ng Diyos. Ang kabagsikan ay nanghulog. Datapwat ang kabutihan ng Diyos ay sa iyo. Kung mamamalagi ka sa kanyang kabutihan, sa ibang paraan, ay ikaw man ay puputulin.
So, dito po ay muli at muli na binabanggit na ang pag-ibig ng Diyos ay kanya nang ibinigay mula pa ng pasimula. Datapwat ito ay matatapos hindi sapagkat nagalit ng Diyos, kundi tinanggihang lubusan ang pag-ibig ng Diyos. At kagaya po ng aking paulit-ulit na sinasabi, ang kasukdulan o kabaliktaran ng pag-ibig ay ang kapuutan. So, kapag ka hindi po natin tinanggap yung pag-ibig, doon tayo pupunta sa kapuutan ng Diyos na mayroong kondisyon. Ang kondisyon, tinanggihan ang pag-ibig. Tingnan po natin sa Judas twenty-one. Ano siya sabi?
Na magsipanati, magsipanatili kayo sa pag-ibig sa Diyos, na inyong asahan ang awa ng ating Panginoong Hesukristo sa ikabubuhay na walang hanggan.
Ayan. So, maliwanag po siya sabi, talagang ang pag-ibig ng Diyos andon. Kaya lang, kinakailangan nating tanggapin. Naroon po ang pag-ibig. Hindi po yan nawawala. Ang pag-ibig ng Diyos nariyan palagi. Kaya lang, yung tsansa na tayo ay tumanggap na tatapos po yon. Kasi kapag ka ang ating puso, ang wika nga ay nahiruhan na, talagang tumigas na, at yung liwanag ang tingin natin ay dilim, at yung dilim ang tingin natin ay liwanag, wala nang magagawa ang ating Panginoon. So, ang pag-ibig ng Diyos, walang kondisyon. Ibinibigay niya ng may kalayaan.
Subalit, ang kaparusahan, ang kapuutan, mayroong kondisyon. Pag tinanggihan mo ang pag-ibig, tatanggapin mo ang kaparusahan.
Okay, at ngayon po sa ating pang-apat na katanungan, paano tayo magkakaroon ng pag-ibig ng Diyos at sa Diyos?
Ayan. Napakahalaga po, pag-ibig sa Diyos at pag-ibig ng Diyos matanggap natin. Papaano? Uh, tingnan natin sa one Juan four, siyete hanggang twenty, ano po ba ang sinasabi?
Mga minamahal, makikaibigan tayo sa isa't isa, sapagkat ang pag-ibig ay sa Diyos at ang bawat umiibig ay pinapanganak ng Diyos at nakakikilala at nakakakilala sa Diyos. Ang hindi umiibig ay hindi makakakilala sa Diyos sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Dito nahayag ang pag-ibig ng Diyos sa atin sapagkat sinugo ng Diyos ang kanyang bugtong na anak sa sanglibutan upang tayo mabuhay sa pamamagitan niya. Narito ang pag-ibig, hindi sa tayo umiibig sa Diyos, kundi siya ang umibig sa atin at sinugo ang kanyang anak na pangpalubag loob sa ating mga kasalanan. Mga minamahal, kung tayo iniibig ng Diyos ng gayon, ay nararapat na mga ibigan din naman tayo. Sino man ay hindi nakakita kailanman sa Diyos, kung tayo'y nangaibigan, ang Diyos ay nananahan sa atin at ang kanyang pag-ibig ay nagiging sakdal sa atin. Dito'y nakikilala natin na tayo'y na nangananahan sa Kanya at siya sa atin sapagkat binigyan niya tayo ng kanyang Espiritu. At nakita natin at sinasaksihan na sinugo ng Ama ang anak upang maging tagapagligtas ng sanlibutan. Ang sino mang nagpapahayag na Jesus ay anak ng Diyos, ang Diyos ay nananahan sa Kanya at siya sa Diyos. At ating nakilala at ating sinampalatayanan ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Ang Diyos ay pag-ibig at ang nananahan sa pag-ibig ay nananahan sa Diyos at ang Diyos ay nananahan sa kanila. Dito'y naging sakdal ang pag-ibig sa atin upang tayo magkaroon ng pagkakatiwala sa araw ng paghuhukom sapagkat kung ano siya ay gayon din naman tayo sa sanlibutan ito. Walang takot sa pag-ibig, kundi ang sakdal na pag-ibig ay nagpapalayas ng takot, sapagkat ang takot ay may kaparusahan at ang natatakot ay hindi pa pinasasakdal sa pag-ibig. Tayo'y nagsisiibig sapagkat siya ay unang umibig sa atin. Kung sinasabi ng sino man, ako'y umiibig sa Diyos at napupuot sa kanyang kapatid, ay sinungaling, sapagkat hindi umiibig sa kanyang kapatid ang kanyang, na kanyang nakita ay papaanong makaiibig siya sa Diyos na hindi niya nakita.
So, maliwanag po ang sinasabi, kinakailangan makita natin yung dakilang pag-ibig ng Diyos na naandyan kay Kristo Jesus na ipinagkaloob sa atin.
Kapag ka ating pong nakita, ating naunawaan, ating nadama ang dakilang pag-ibig na yan ng Diyos, ito ang magbabago sa atin sa pamamagitan ng Banal na Espiritu na tayo'y matutong umibig sa Diyos at umibig sa mga iniibig ng Diyos. Pakatatandaan po natin, ang iniibig ng Diyos, lahat ng tao. Masama, mabuti, iniibig ng Diyos. Kaya kinakailangan matutunan din nating ibigin sila kagaya ng pag-ibig ng ating Panginoong Diyos. Ano po? Na ibibigay natin ang lahat alang-alang sa kanilang kaligtasan. Marapat nating gawin. At yun po ang ating mithiin. Yun ang ating layunin. Wika nga, godliness, godlikeness is the goal to be reached. So yun po ang ating uh, mithiin. Kinakailangan una sa lahat, makilala nating mabuti gaano ba kadakila ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Gaano kadakila ang Diyos, ang gaano kadakila ang pag-ibig ng Diyos sa iba, ha? Sa mga tao na maging mga makasalanan, maging yung pinakamasama na, kahit yung inaalihan na ng masamang espiritu, iniibig pa rin ng ating Panginoon at ibig pa rin niyang maligtas. Kapag ito po ay ating nakilala, ating naunawaan, at ating tinanggap na talagang ang Diyos ay nagmamahal, matututo rin tayong magmahal sa ating kapwa at magmahal sa Diyos. Datapwat kung hindi natin matutunan daw po na magmahal ng ating kapwa na ating nakikita, imposible na sabihin nating mahal natin ang Diyos na hindi natin nakikita. So mga minamahal, ito ay makikita sa ating pag-ibig sa ating kapwa kung totoong nakikilala natin o nauunawaan na ba natin ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Tingnan po natin yung isang halimbawa sa kasaysayan sa Mateo uh, eighteen hang uh, talatang twenty-three hanggang thirty-five. Datapot ang babasahin lang po natin ay yung thirty-two at thirty-three. Ano ba ang sinasabi?
Nang magkagayoy, pinalapit siya ng kanyang Panginoon at sa kanya sinabi, ikaw na aliping masama, ipinapatawad ko sa iyo ang lahat ng utang na yaon sapagkat ipinan-, pinamanhik mo sa akin. Hindi ba dapat na ikaw naman ay mahabag sa iyong kapwa alipin na gaya ko naman nahabag sa iyo?
So dito po ang pinag-uusapan ay yung isang may utang sa kanyang Panginoon na ang wika sa ating leksyon kung uh, susumadahin at ang isang tao ay pangkaraniwang laborer, aabutin siya ng two hundred thousand years.
Ha? Hindi babawasan ng pagkain sa araw-araw, yung kanyang kita, ng kita ng isang laborer, aabutin ng two hundred thousand years bago malikom yung uh, halaga na dapat niyang bayaran. So makita po ninyo, it's really impossible. Kaya pinatawad ng Panginoon. At ganun po ang ating kasalanan. Hindi natin kayang bayaran. Uh, kahit pa mag-sampung beses pa ang haba ng ating buhay, hindi natin kayang bayaran ang ating pagkakautang sa Panginoon. Gayunman, tayo ay kanyang pinatawad. Subalit inaasahan ng Panginoon na tayo ay mauunawaan ito gaano kadakila yung kanyang pag-ibig na ito ay dapat mag-reflect sa kapwa natin, yung mga taong nagkakamali, nagkakasala sa atin. Datapwat ang malungkot, maraming mga tao ang katulad ng lalaking ito na pinatawad ng Panginoon, hindi natutong magpatawad sa iba. At yun po ang malungkot. Kaya inaasahan po ng Panginoon na tayong lahat ay mai-reflect yung pag-ibig na yon ng Diyos sa ating mga kapatid. Kumusta po kaya sa ating iglesia? Sa ating mga kapatid na mga nagkakamali, nagkakasala laban sa atin, mga kapatid na medyo may mga ginagawang hindi maganda. Can we love them as God loved us? Sana po mangyari. Kaya idalangin po natin sa Banal na Espiritu.
At ngayon po tayo ay dadako na sa ating panglimang katanungan at ito po ang ating huling tanong sa araw na ito. Ano ang inaasahan mong bunga ng pag-ibig ng Diyos sa atin?
Ayan, so para idiin po yung ating huling tinalakay, tingnan po natin sa Juan quince, uh, dose, ano ang sinasabi?
Ito ang aking utos na kayo mag-ibigan sa isa't isa na gaya ng pag-ibig ko sa inyo.
So, ga, paano raw po ang uri ng pag-ibig? Gaya ng pag-ibig ko sa inyo. Dapat ito po ay maging maliwanag. Tingnan pa natin sa First Juan three sixteen.
Dito'y nakikilala natin ang pag-ibig sapagkat kanyang ibinigay ang kanyang buhay dahil sa atin at nararapat nating ibigay ang ating buhay dahil sa mga kapatid.
So, mga minamahal, maliwanag po ang sinasabi. Subalit ang tanong, kaya ba natin? <laughs> Kaya po ba natin gawin? Sa ngayon, marahil hindi pa. Subalit tatandaan, yun ang ating goal na dapat na marating. Kaya patuloy po tayo mag-aral, patuloy tayong manalangin sapagkat malaki ang ating mithiin God-likeness. Tingnan pa po natin sa Unang Juan four, siyete hanggang dose.
Mga minamahal, mga kaibigan tayo sa isa't isa sapagkat ang pag-ibig ay Diyos, ay sa Diyos. At ang bawat umiibig ay pinanganganak ng Diyos at nakakakilala sa Diyos. Ang hindi umiibig ay hindi nakakakilala sa Diyos sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Dito nahayag ang pag-ibig ng Diyos sa atin sapagkat sinugo ng Diyos ang kanyang bugtong na anak sa sanlibutan upang tayo mabuhay sa pamamagitan niya. Narito ang pag-ibig, hindi sa tayo umibig sa Diyos, kundi siya umibig sa atin at sinugo ang kanyang anak na pampalubag loob sa ating mga kasalanan. Mga minamahal, kung tayo iniibig ng Diyos ng gayon ay nararapat na mga ibigan tayo na ma- Mga minamahal, kung tayo iniibig ng Diyos ng gayon ay nararapat na mga ibigan din naman tayo. Sino man ay hindi nakakita kailanman sa Diyos, kung tayo nang, nang iniibigan, ang Diyos ay nananahan sa atin at ang kanyang pag-ibig ay nagiging sakdal sa atin.
So dito po sinasabi na kinakailangan talaga nating ipanganak na muli. So ibig sabihin, kailangan talaga natin ang banal na Espiritu. Kailangan natin na ang Panginoon manahanan sa atin upang magkaroon tayo ng pag-ibig na ito ng ating Panginoong Diyos. So ay inaasahan po ng Panginoon na yung kanyang pag-ibig magbubunga ng pag-ibig sa atin, pag-ibig natin sa kapwa na gaya ng kanyang iniibig sa atin. Ulitin ko, ito ay napakataas na mithiin. Hindi natin kayang gawin sa pamamagitan ng ating sarili. We need to be born again through the power of the Holy Spirit. Ha? Kinakailangan natin. Kaya talaga pong marubdob na pananalangin ang kinakailangan natin. Marubdob na pag-aaral ng salita ng Diyos, lalo higit ng buhay ng ating Panginoon. At kung magkagayon, ang Banal na Espiritu ay makagawang makapangyarihan sa atin, tayo ay mabago at malaman ng buong sanglibutan na tayo ay kanyang mga alagad.
Dito po muling natatapos ang ating talakayan at sana po ay mas marami tayong naunawaan. At upang mas lalo pong maging malinaw ang ating pinag-usapan, narito po ang mga summary na aming iniiwan sa inyo. Number one, ang Diyos ay pag-ibig, kaya't iniibig niya ang na tayong lahat ay maligtas. Number two, ipinag, ipinapakipagtipan ng Diyos ang kanyang sarili bilang Diyos na pag-ibig at nais niyang ito ay makilala ng lahat sa pamamagitan ng kanyang bayan. Number three, ang pag-ibig ng Diyos ay walang kondisyon, subalit ang kanyang galit ay mayroon. Ang kilanlin ng Ang kilalanin ang pag-ibig ng Diyos at tanggapin ang kanyang pag-ibig ang ating pinakamahalagang tungkulin. Nais ng Diyos at panglima po, nais ng Diyos na tayo ay magkaroon ng kanyang pag-ibig. Mithiin natin, mithiin natin ito at idalangin mataimtim.
So mga minamahal, sana po ay muling nakatulong itong ating maikling pag-aaral. Tayo po ay sama-samang manalangin. Ama po naming banal, salamat po sa iyong napakalawak na pag-ibig sa bawat isa sa amin. O Amang Banal, iyong inaasahan na aming maunawaan ang iyong pag-ibig at ito'y magbago sa aming puso't isipan sa pamamagitan ng Banal na Espiritu na kami man ay magkaroon ng pag-ibig, pang-unawa sa aming kapwa at ng pagsusumikap na gawin ang lahat alang-alang sa ikaliligtas ng mga napapahamak. O Amang Banal, tulungan po nawa kami ng Banal na Espiritu sapagkat ito po ay nalayo na sa aming likas mula nang pumasok ang kasalanan. Kaya kami po'y patuloy at mulit-muling lumalapit sa iyo sa biyaya ng aming Panginoon, sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu, na kami po naway linisin at pakang banalin. O salamat Amang Banal sapagkat ikaw ay hindi tumitigil na gumagawa sa aming puso, sa aming isipan. Kami pinararanas mo ng iba't ibang mga karanasan upang aming matutunan ang pag-ibig at pang-unawa. Salamat po sa pagpatawad sa aming kasalanan. Pagpalain po nawa ang bawat isa sa amin, pagpalain ang uh, bawat uh, kaanib ng iglesia at ang buong pamilya. Ito po ang aming samot hiling sa ngalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. So mga minamahal, hanggang sa susunod pong linggo, tayo po'y muling magsama-sama. Ang pagpapala po nawa ng ating Panginoong Diyos ay sumaating sama-sama.